Yay! Ano gawin natin ito, Commander?
Yan na!
Yan na! Yan na!
Ah, may patay doon! Sa kanan!
Oy! Asan? Na!
Nandun!
Nandun! Yawa!
Putang ina!
Asan?
Sige! Sige, dalhin niyo ano!
Yan, yan, yung!
Yung biyak, dalhin doon!
Yeah! Boom!
Teka lang! Teka lang!
Okay!
Tangina, napatay! Eh, Bebe, kunin mo yung kamera!
Kaya. Sayang na sayang ka.
Salamat kasi Ligaya. Hindi ka tinuluyan ni Danggos.
Una sila.
Ligaya, kung wala ako, paalam ka na talaga.
Alam na! Awa ka.
Hindi ako natatakot sa inyo.
Ano?
Dapat pinatay niyo na ako.
Ano?
Huwag mo na!
Wala kayong mapapala sa akin.
Una!
Tirahan ka namin!
Ito yung tira!
Pagtirahan, kalalaki ng katawan niyo!
Tira! Ha? Yes! Ham! Ham! Ham!
Mga baliw.
Ah! Ayan! Ano? Ha?
Masid-masid ka sa paligid!
Ano? Tira mo!
Sikat niyo!
Tol, tulungan niyo ako! Nandito ako!
Tulong! Huwag na! Ulit niya ha?
Gilben! Rafael! Nandito ako, Tol!
Ulit niya ha? Yan. Pero ano? Ulit niya ha? Patay.
Masid kayo!
Ano? Yan ba?
Tol, lasan kayo, Tol.
Oh? Yan! Ano? Yan, yan, ano? Yawa!
Yawa ka rin.
Ano? Hayop ka! Ha! Ha! Ay ah! Yawa ka rin, Ligaya.
Wala kayong mapapala sa akin.
Nagkakayan.
Kawalan niyo na ako.
Huwag na. Ulit niya. Yan. Hey, yun ba? Ulit niya. Ano na? Ano na?
Wala, may binulong lang ako!
Ano na?
Huwag mo akong ganyanin, Dangos! Huwag mo akong ganyanin!
Alam ko na.
Ano? Dahil in love ako sa kanya? Ha?
Alam ko.
<laughs> Ang galing mo, Dangos! Ha? Doon ka muna, Dangos! Pag-usap kami dito. Nabibigyan niya ako sa kanya.
Ano na?
Yeah!
Ay, wala ka ulo.
Yung kamera! Ito yan.
Hey, ano?
Isa. Nag-usap kami ni Ligaya. Ligaya!
Hey!
Sinungaling mo, Bugard.
Ano?
Huwag ka mag-alala.
Yawa mo!
Tutulungan kita. Huwag ka mag-alala.
Yan!
Huwag ka mag-alala. Hindi nakarinig si Dangos. Tutulungan kita, Ligaya. Ano, Ligaya, nagpatay na kami ni Rafael. Hindi alam ni Dangos.
Na!
Nag-ano na kami ni Rafael, kaibigan na kami. Binigyan na ako ng cellphone. At saka ano, ATM Palawan.
Ay, ano?
Anong itim Palawan?
Bayad Palawan yan.
<laughs> Baliw! Baliw ka talaga!
Tahimik. Nag-ano kami ni ano.
Yan! Ano?
Tutulungan ko si Ligaya.
Ha?
Ha!
Ano na? Ano?
Dangos! Nabibighani ako kay ano, Ligaya!
Ano na?
Huwag mo akong ganyanin, ha? Huwag mo akong ganyanin!
Ano?
Nabibighani lang ako! Hayaan mo ako!
Ano? Ano? O kasi mo patay. Ano?
Guys, tutulungan ko si Ligaya. Ipapatakas ko ito. At alam ko, at hindi alam nila, ano, Ligaya. Ano, kaibigan kami ni Rafael. Huwag ka mag-alala, guys. Huwag kayo mag-alala. Safety yun sa akin si Ligaya. Salamat, Ligaya, kanina.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Maniniwala lang ako kapag makaalis na ako.
Ligaya, huwag mo akong pagalitin, Ligaya.
Ha?
Sumanib yung kadimonyohan.
Ay na! Yawa mo! Ay na! Ay, hayop ka! Ha?
Dangos!
Ay,
Bukan niyo ituloy.
Yawa ka.
Wala akong atraso sa inyo.
Ha? Wala! Ano?
Yes, now. Abudots mo na. Okay.
Mga baliw!
Oh. Ano?
Yeah!
Sumaliw. Ay, ah. Yawa ka. Yay!
Anong gawin natin ito, Commander?
Yan na!
Yan na! Mamaya na!
Ah, may patay doon! Sa kanan!
Yan! Oy!
Asan?
Ay na!
Nandun!
Nandun!
Yawa!
Putang ina!
Yay! Asan?
Sige! Sige, dalhin niyo ano!
Yan, yan, yung!
Boom! Teka lang! Teka lang!
Ah!
Oh, yeah!
Tangina na patay!
Wey! Yawa ka!
Tangina ka Ligaya! Hawakan niyo! Kulang tayo ng isa!
Yan!
Pepe!
Dali!
Paalam, Pepe! Dalhin sa likod!
Dali! Yay!
Diyan na lang sa likod!
Dali! Wa! Oh, no! Boom! Boom!
Ipasok!
Tulong! Tulong! Yeah!
Anong gawin natin ito?
Yan!
Bantayan niyo!
Hindi! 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 Awa! Putang ina!
Sige, sige, Commander. Huwag muna.
Ano yan? At saka yung babae! Ah! Di okay na.
Takas mo natin si Ligaya. Bilis! Ako na! Alaga nyo! Bilis!
Nasaan ang cellphone ko?
Dito, dito, dito ka umaka! Upo ka dyan!
Nasaan ang cellphone ko?
Ano cellphone na pinagsasabi mo, ha? Sino may cellphone ka? Bakit tatawag ko sa kasama mo? Ha? Tatawag ka?
Nasaan ang cellphone ko? May dala akong cellphone kanina.
Wala na! Binasa na namin! Alam namin na alam mo natatawag ka sa kasama mo, ha? Kung manghingi ka ng tulong,
Tol! Sa mga kaibigan ko!
tingnan niyo ang kasama niyo! Wala na! Papatay namin to ngayon!
Sana tulungan niyo. Ngayon ko kayo kailangan, tol! Tulungan niyo ako! Sana mapanood niyo tong video ko.
Ano tulong, ha?
Sa mga kaibigan ko dati. Sana makita niyo yung upload ng mga buang na to! Tulungan niyo ako, tol! Tulungan mo rin ako, kuya! Baka mapanood mo ako!
Anong upload? Ang alam namin, pait yan ang upload, ha? Huwag mo nga kami pinagluloko! Halika dito!
Tawan niyo ako!
Hayop! Huwag mo nga kami pinagluloko, ha? Anong upload? Ang pagkalam namin pait yan, ha?
Tulungan niyo ako, kuya! Baka mapanood niyo ang cellphone ko!
Ano gawin natin, Pepe? Patay natin ito?
Baka mapanood niyo! Ang upload ng mga upload na to, tulungan niyo ako!
Anong pinagsasabi mong upload? Hayop! Ang pagkakalam namin! Pait yan, ha? Upload! Ha! Next!
Kilala niyo na ako, maawa na kayo sa akin. Tulungan niyo ako, estudyante.
Ano? Pasok mo na yan, Pepe! Patayin mo na natin kamera!
Mga baliw!
Pasok na!
Huwag!
Yan na, wala na!